Magandang buhay mga kamamshis, mga kareels. Meron po ako sa inyong paalala. Kung ikaw ay monetize na dito sa in-stream ads at kung meron na itong ads ang mga videos ninyo, kailangan po huwag ninyong i-click ang mismo pong ads ng inyong video. Dahil ito po ay bawal kay Meta. Once na pinanood mo na ang sarili mong video at i-click mo ang iyong ads, ay maaaring magkaroon ka ng violation or ma-demonetize ang iyong account by clicking your ads. Kaya naman ito po ay isang paalala sa ating pong mga kapwa ko, kamamshis at karils ko dyan. Sayang po ang inyong pinaghirapan. Kung kayo po ay gusto nyo na magkaroon pa ng earnings dito po sa in-stream ads, ay wag na wag nyo pong gagawin ang pag-click ng sarili nyong ads dito po sa Ads on Reels. So, yun lamang po at maraming salamat. Please share and follow for more tips and more tutorials. God bless you all!